Oil, mag-check ng brake, siguro uminom yung driver. At sa takbuhin namin sa ministeryo, ito
Dumating si Pastor May, gusto magsalita. Tanong mo kung anong
Pastor May.
yung...
Sige,
Pasalamat
<laughs>
sige, tawagin ko.
At alam ko na marami pa kaming pupuntahan. Malayo pa yung aming pupuntahan. Tatakbuhin. At sa kalagitnaan ng pagtakbo namin, napadpad kami dito sa Pamplona. At sa mga sinabi ni Pastor, dito kami na-recharge. Dito namin nasabi sa sarili namin, walang dahilan para hindi kami magpatuloy sa ministeryo. Naranasan namin yung pinakamahirap na destino. Naranasan namin yung nasa mahirap kaming destino, tapos yung anak namin may sakit. Wala kami ng lahat ng bagay. Namatayan kami ng anak. Sabi ko, pag alis namin ng Pamplona, kahit nung hindi pa destinuhan, sabi ko, nakakahiya sa Panginoon na hindi kami tatanggap kahit bumalik kami sa ganong destino. Dahil ang Panginoon ay kamunas daw. <laughs> Dahil nakakahiya sa Panginoon na tapat sa kanyang pangako. Sa amin, sa inyo, ganun din. May kanya-kanya tayong ministeryo, pero yung binigay sa amin ng Panginoon, sabi ko, pag nag-uusap-usap kami, alam nyo, kahit saan tayo tawagin, pupunta tayo. Sabi ng mga anak ko, kahit po sa Bicol, oo, kahit sa Bicol, dahil yun yung pagkatawag ng Panginoon. At dito sa Pamplona, sabi ko sa mga anak ko, naranasan yung ganyan, natikman niyo yung ganyan. Hindi laging ganyan, sabi ko. Nandito tayo, sige, samantalahin nyo na ganyan. Pero pag alis natin dito, huwag kayong maghahanap ng ganyan. Dahil yung Panginoon, nagbibigay siya ng biyaya sa hindi pare-parehong lasa, hindi sa pare-parehong bagay.